Mga kuys, alam niyo yung kwento ng isang mangingisda at ng pawikang walang bahay?
Verkopen, hè?
ten euro. Per ten, thirty.
Tien.
Let's do this! Sabado nights na naman! Mga kuys, unang-una binabati ko ang lahat dahil isang linggo na naman ang napatagos natin, ano? So congratulations mga madam and sir for surviving this week. So ngayong gabi, binabalak natin mag night fishing, ano? At humuli ng kahit anong nocturnal species, yung mga isdang takot sa araw. Ayan, nakaredy na yung ating mga gears, pati yung ating mga baits. Yan, kanina nang huli tayo ng mga maliliit na isda at syempre yung ating uh, legendary bulate. Ito na lang, hinihintay na lang natin uh, lumubog yung araw at tuluyang magdilim upang simulan ang ating night fishing sa gabi. <laughs> Kaya mga kuys, samahan nyo akong enjoyin ang weekend na to at uh, sama-sama tayo mag-relax. Alright, let's go! Takip silim na mga kuys. Bale, yan, nag-rig na tayo at nagcast na tayo ng tatlong rod. Yung isang rod ay may pamain na isda, tapos yung dalawa ay may mga earthworms o bulate. So ito na exciting part. <laughs> Yung waiting game. Bali, hintay na lang natin kung alin dyan sa tatlong rod na yan ang unang makakapagpa-strike. So hoping tayo na may mahuli tayo ngayong gabi. Kaya ayun, sama-sama natin uh, hintayin kung sinong mauna. <laughs> Alright, let's go! Negative! Wala nagpaparamdam mga kuys. Dati nakakarami tayo dito ng palos eh, pero ngayon wala. Kahit isa ba. Puro rebate lang nangyayari. Siguro may mga maliliit na isda dun sa ilalim o maliliit na crab. Sila yung kumakain ng pain. Pero isda wala eh. So ang plano natin ay iwan na lang muna yung mga rod dyan overnight. Tapos check na lang natin bukas. Ala, late na tsaka inaantok na rin ako. So yun na lang plano natin, ano, kita-kita na lang tayo bukas. Alright, see you tomorrow! Good morning mga kuys! Sunday morning, another day, and guess what? <laughs> Hindi tayo pinalad na makahuli ng uh, isda dun sa ating overnight rod, ano? Pero hindi naman magsisimula yung araw natin ng negatibo dahil biniyayaan tayo ng magandang panahon. Mataas yung araw pero hindi masakit sa balat, malamig yung hangin at uh, kalmado yung tubig. Saktong-sakto sa pag-fishing, no? Kaya kung hindi tayo sinuwerte sa bait and wait, susubukan naman natin ang ating buena sa pagkakasting, ano? Kaya samahan niyo ako, alright? Let's do this! Hindi ko sure mga kuys kung kita nyo yung mga maliliit na isda, ano? Pero good sign yan na naglalabasan na tong mga silver fish, yung mga bait fish, no? Nag-spawn na sila. So ito yung unang spot natin. Binalikan natin yung uh, spot kung saan tayo nakahuli ng perch gamit yung uh, ating uh, Shopee lure.
Ang ganda ng casting ngayon, walang hangin. Ang ganda ng pagkakahilera ng mga puno, oh. Pantay-pantay sila, oh. Tapos ang lamig bigla, kahit ang taas ng araw. Ito yung magpapatunay na hindi aircon o electric fan yung ano, yung solusyon sa global warming, no. Tanim lang ng puno, mga halaman, diba? Oh, parang ang sarap, sarap huminga ba? Hi! Diba? Pagpasok ko pa lang dito sa trail na to, kakaiba na yan, sarap na sa pakiramdam, parang niyayakap ka ng ano, ng kalikasan. Pure oxygen. <laughs> Fresh, cool air. Mga kuys, may nahuli na si kuya, oh. Dalawang, dalawang zander. Ayan gamit niya. From Philippines.
Ah, hello.
<laughs> Yeah, have a good Sunday.
Hello.
Uy. Minahuli na siya, dalawang zander. Sana all. Bakit tayo kagabi pa tayo naghihintay, wala tayong mahuli? Siya kaninang umaga lang daw siya pumunta dito eh. Wala, ganun talaga sa fishing eh. Ano talaga yan? Hindi mo masasabi kung kailan ka makakagatan. May mga araw na sunod-sunod yung huli mo, may mga araw na wala. Yan sila kuya, mga pro yan dito, mga lisensyadong angler. Talagang hobby na nila yan. So ngayon aga pa lang, oh, naka, ano pa lang, ten pa lang, nakadalawa na siyang zander. So not bad for him. At uh, hindi pa rin naman tapos ang araw natin. Hahanap pa tayo ng isda. <laughs> Nag-switch tayo sa drop shot mga kuys. Kasi medyo lumalim na yung spot dito. Tsaka kanto-kanto yung titirahin natin. Baka nandyan yung mga perch. Yan sa mga gilid ng barko ba. Ang lupit ng mga puno, oh. Pare-parehas ng gupit. <laughs> Siguro pag dito dapat itatanim, ano, parang uy, pag gusto mo dito tumira, dapat pare-parehas tayo ng haircut. Ayun oh, magkakamukha sila ng gupit eh. <laughs> Hanggang dulo yan. Pero siguro lalago pa rin to, no? Tapos mako-cover na tong buong uh, kalsada. Ito, ang lupit nun. Pag na-cover nila yan, hmm, sarap. Social media, the cancer of society. Agree ba kayo doon?
So kung ako yung tatanungin mga kuys, kung cancer ba ang SOCMED? Siguro para sa akin hindi. Kasi marami naman diyang nagsishare ng tamang impormasyon eh. Nagpapalaganap ng awareness. Siguro para sa akin ang tunay na cancer ay yung ano, yung mindset. Yung mindset nating mga tao. Kasi di ba tayo naman yung nagpuproseso niyan? Kung aling mga impormasyon yung papapasukin natin sa sistema natin. Kaya dapat maging uh, mapagmatsyag tayo, no? Alamin natin kung alin yung totoo, yung makabuluhan, at hindi yung mga pawang kabulaanan lamang. Awit Deep Talk. <laughs> Mga kuys, nagliligpit na si Kuyang, oh. <laughs> Tara, bayabasin natin. Tanong natin kung anong nangyari. My friend, how many? Three? Three?
Twee, stoppen.
Three? Oh.
Twee.
Three? Oh.
Stoppen. Dat bent niet meer.
Two, one. No more. Going home now.
Naar huis. Nee, nee, restaurant.
Oh.
Weg. Verkopen, hè.
ten euro per ki ten per, per kilo.
Tien. Drie.
Nice. Yeah.
Ah.
Goodbye.
Nog eens proberen.
Sorry?
Jij eens proberen, nog.
Next.
Hé?
Next.
Snoekbaars, eh, baars.
Bar, snook, next.
Maar daar moet je niet vissen, hè.
There, there. <laughs> Yeah, bye-bye. Doei. Kaintindihan kaya kami nun? <laughs> Kaya nakadalawa lang daw siya. Sobrang init na kasi. Nangangagat na yung araw, parang nangungunot ng konti sa tagiliran. <laughs> Pabalik na rin tayo, magla-lunch muna tayo. Tapos uh, break time muna, recover. Tapos balik ulit tayo. Mga kuys, hapon na. Wala pa rin tayong nahuhuli. Hay! Pero hindi pa huli ang lahat. Dahil mayroon pa tayong nalalabing alas. Dahil nung Friday night, meron tayong inihulog na eel trap. At ngayon ay Sunday na ng hapon. Kaya siguro na papanahon na para ating pandawin ang ating inilatag na patibong. <laughs> Mga kuys, inahon na natin yung eel trap. Bali, ang pinampain natin dito ng Friday ay ulo ng zander. Kaya ano kaya ang nangyari? Tignan natin.
Saan yung pamain yun? Puta, wala. Walang laman mga kuys. Negative. Negative. Ayun yung pamain, oh. Laki, oh. Pero wala, walang nahuli. Walang pumasok. Adios. Yawa. Mga kuys, alam niyo yung kwento ng isang mangingisda at ng pawikang walang bahay? Ganito daw kasi yon. Sa isang malayo at payak na nayon na kung saan ang tanging kinabubuhay lamang ay pagtatanim ng gulay at pangingisda, meron daw isang mangingisdang nakatira doon na kilala bilang uh, magandang lalaki, matipuno, gwapo, na pwede mong ihalintulad kila Daniel Padilla, kila Kim Sun-ho, at sa iba pang mga Korean novela star. Ano? Kaso, itong mangingisdang ito, meron siyang kakaibang nakasanayan. Kasi daw, kapag daw nagkukwento yung mangingisdang to, laging kulang, laging bitin. So isang gabi, hinahanda niya yung mga gamit niya, no, para mangisda. Tapos nung nasa laot na siya, may nakasalubong siyang isang pawikang walang bahay. Gulat siya, oh. Sabi niya, ano to? Tapos yung akmang dadakmain na niya yung pawikan, biglang sumigaw yung pawikan. Sabi ng pawikan, oh.
Mga koys, tag-ulan na naman at alam nyo bang hindi lang tubig ang maaaring bumagsak mula sa kalangitan dahil maaari din ito maging isda. Yan ang tinatawag na lluvia de peces o ang pagbagsak ng mga isda kasabay ng pag-ulan. Ayon sa mga eksperto, ito ay dahil sa mga water spout o ipo-ipo na dumaan sa mga katubigan na sa pag-ikot nito ay sumama dito ang maliliit na isda o anumang organismo na matangay nito. At sa paghina ng pag-ikot nito ay unti-unti rin bumagsak ang lahat ng mga napasama dito. At sa bayan ng Yoro sa bansang Honduras, ito ay nangyayari taon-taon. Sa Pilipinas, may naitala ding mga kaso nito. Isa dyan ay ang pag-ulan ng mudfish o dalag na may three inches ang haba sa bayan ng Loreto sa probinsya ng Agusan del Sur noong January two thousand twelve. Ang mga mudfish ay isang uri ng isdang tabang na matatagpuan sa mga ilog at kabukiran na ngayon ay popular sa larangan ng sports fishing sa Pilipinas dahil sa pagiging agresibo at sa taglay nitong talino upang makawala na nagbibigay ng challenge sa mga baguhan o kahit sa mga veterano sa larangan ng sports fishing.